Pumunta po sa amin dito, welcome kayong lahat. Oh, welcome kayo na pumunta rito at mag-vlog tayo. At uh, okay, sa iba't ibang lugar po na gusto niyong puntahan. Sa Mayon Volcano, mapasyal kayo sa Mayon Volcano. Ganda roon. Uh, okay, sige. Salamat, salamat po sa inyong pagsama. Super Mom, O F W, maraming salamat. Shout out. Sa mo po si Kabisnes. Magandang gabi po. John Kitty.
Hello guys, ito na yung ating patatas. Lulutuin na natin. Yan. Oh, hindi yan ano guys. Ano siya oh, matigas. Tapos maging crunchy siya mamaya. Okay, see you later. Bye-bye!
Hoy.
Ayan na guys.
Yan pala yan. Naka-live ka, be? Ngayon lang.
Ayan na, ayan na, ayan na guys. Ang ating pat potato.
Ngayon lang.
Potato, ano to? Potato stick.
Eh, potato stick.
Ayan, potato stick guys. Ang tigas. Kasing tigas ng pagmamahal mo.
Hala.
Hala. Oh, crunchy, crunchy guys.
Kumain ka. Lagyan natin sa freezer.
Ayan. Sarap na sarap. Crunchy. Right? May, tignan niyo naman yung pawis ko. Pawis ko. <laughs> Ang init. Ayan na.
Init sa labas.
Ayan. <laughs>
Ay, ito pala. Oh!
Ayan na guys. Ang init. Grabe ang init sa labas. Ba't ang labo? Labo ng pagmamahal mo. <laughs> Yung isa matigas.
Dilaw-dilaw.
Yung naman ano, salamin ng cellphone, ang labo. Na. Labo.
Hello guys! Welcome back.
Yan na guys. Salamat sa inyong panonood ng ating video na naman to. Isama natin yung kumakain. At <laughs> guys, alam niyo ba ito ang ating ginawa na to? Crunchy guys. Crunchy, crunchy. Ang laki ng kata.
Kaon tayo.
Mm. Sarap. Sarap guys.
Halang!
Hindi ay.
Ano yung kinain ko kanina? Halang man.
Ang sarap. Sawsaw na sa ano. Ketchup.
Ketchup? Ayun, ketchup.
Ano yan? Cheese?
Yeah. Ano ba si Noor? Hindi pa bibigyan? Ano ba yan? Desisyon ng judge eh. Matagal-tagal pa. Kainin na itong ano ko. Ayoko.
Manok. Oh, ketchup.
Sobrang...
Oh, bigyan ko kayong ketchup. Ito, masarap yung Heinz ketchup. Hindi man, sabi ni, sabi ni Hilda, ibalik daw niya. Hindi na maibalik.
Saan man na galing?
Sa loob. Oh, ayun, masarap.
Wala, ayan na. Yeah, yeah. Patat.
Ah, ha? Eh, ha? Sure?
Ayan na guys. Tinawag ng ano.
Ha?
Bye-bye guys. Bye-bye. Mainit. Bye! Mga ka-O F W. <laughs> Mga ka-supermom, ito umagahan namin. Ayan, everyday egg.
Tapos na aming almusal.
Saka kape. Saka ayan.
Kape, tinapay.
Ketchup na lang.
Ganito po kami sa umaga. Ang aming uh, agahan ay ano, itlog at saka ito,
Laging itlog.
Sasawang itlog.
tinapay. At kape.
Betlog.
Itlog.
Ayan, hanggang alas dos na po yan ng hapon, alas dos y media.
Ito ba yun?
Ayan po si Idang. Ayan, busy.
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 Si more powers. Kunyari may kachat.
May katla. Ito naman yung ginawa kong tinapay nung isang araw. Kahapon ba yon?
Kagabi?
Kagabi ba yon? Hindi ay.
Kahapon, isang araw.
Ay, yun pa ba?
Ito, malambot pa rin guys. Ito, oo, oh, malambot pa rin.
Ate Susan! Almusal, tinapay.
Merienda tayo.
Merienda mo. Hindi! Hindi, uwi ka na! Nandito si Kuya Da. Papatayin ka ni Kuya Da.
May dala akong bulaklak.
Hindi nga pwede! Paano ba? Gusto mo, patayin kita!
Kulang pa. Hindi.
Our dinner!
Ay, sabaw, yung sabaw.
Hi!
Yung sabaw.
Dinner!
Sabaw.
Dinner!
Natapon na sabaw.
Ayan. Tapos, itong sabaw.
Bakit ganun? <laughs> Sabaw.
<laughs> Yung, yung isa na nga yan ng tilapia.
<laughs> Hindi naman.
<laughs> Ayan, ayan siya.
Yung sabaw na ano, lami.
Lami kaayo, dude.
Ay, ayan na lang to.
Uy, sarap naman niyan. Ang aming dinner.
Yummy! Mushroom.
Yummy, yummy with flowers.
Diba? Diba guys?
Flowers na Ate Mariam.
Ayan, kain pa day. Sige pa ka. Mga onda, mga na inubos na isang tilapia oy.
Ay, tilapia kalahati lang.
Da, sige da.
Lala, kain na.
Sige day.
Siguro hindi mo nambok.
Manambok na ang ano lahat. Ang baba taas ay.
Mabuntis na gyud.
Maputi lang daw ako sa camera. Eh anong pake mo? Kung may Kojic yung camera ko.
Aku lagi cari mama mama muda.